Bilang isang proud Chinese Filipino, obviously, kailangan ko dalhin ng WTF Boys sa Binondo, Chinatown. Dumaan kami sa specific na spot na to, ang tawag ay Santo Cristo de Longos or Longos. Hindi ko sure kung ano yung tawag, pero nung high school ako, parati ko tong dinadaanan, nakikita, and may mga Filipino-Chinese na nagdadasal. So, napaisip ako, bakit kaya sila nagdadasal doon? Nalaman namin na itong cross na to ay nandito pa nung Spanish era. Although this is a replica, pero ang storya daw dito ay nung 16th century, may isang Chinese daw na mute or pipe na kumukuha ng tubig sa isang well. Habang ginagawa niya yun, meron daw siyang nakita na sipat na isang picture na itim na Kristo na nakapako sa krus. Nung nakita niya yun, nagulat siya. Wow! Sumigaw siya. Pipi na sumigaw. Simula nun, nagkaroon ng miracle, dinikit nila yung picture dun sa cross, and yun na yung sinasamba nila. This signifies the marriage between the beliefs of the early Chinese folks of Catholicism. Nakakatuwa, di ba? Sa pagkakaalam ko, magsusunog ka ng tatlong sticks para sa mga gods at magsusunog ka ng dalawang sticks para sa mga namatay. Siyempre, maganda rin to na masubukan ng mga boys para maka-immerse sila doon sa culture. And alam na alam ko kung ano yung pinagpe-pray na itong mga boys na to. Gusto nila mag 100K na tayo sa YouTube! Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo.